Aling Norma! Aling Norma! Alam mo ba, tama yung desisyon natin na nagpalit tayo ng patay. Meron na naman nagpunta na nakakilala dun sa Irene.
Talaga? Naku, mabuting naisauli niyo na Empo yung bangkay sa punerarya.
Sasabi talaga tayo. Mukhang may kaya yung naghahanap. Kayo, kumare niyo pa yung naghahanap na matanda, di ba?
Si Susan! Hindi naman kita ilalaglag, no? Sasabit din ako. Pero, sino ba talaga yung Irene na yan? Ano ba nangyari sa kanya? Pinatay kaya? Eh tara na, bumalik na tayo ron. Baka may maghanap na naman.
Halika na, halika na.
Si Irene nga yung nakita nila, Annalyn. Lintik ka, Irene. Patay ka na. Ayaw mo pa akong tantanan.
Hindi nabasag. Favorite ko pa naman to. It smells so sexy and delicious.
Dalawa sila, Lynette. Pero hindi ko sila namukhaan eh. Kaya hindi ko sigurado na si Irene yun.
Andito po ako para hanapin yung best friend ko, si Irene.
Best friend mo si Irene?
Opo. Alam niyo po kung nasan siya? Nawawala kasi siya eh.
Roja May Funeral Services.
Wala dito po to sa amin, sir.
Naglolokohan ba tayo? Alam ko nandito siya.
Wala nga po, sir eh. Ako po ang embalsamador dito. Kung napunta man yung babaeng yan dito, eh sana po na mukhaan ko.
Anong gusto mo? Isumbong ko kayo sa mga pulis.
Eh bakit naman po, sir?
Alam ko ayaw mo ng gulo. At ayaw mo mabisto na may kakuntsaba kayong operator ng sugal. At ginagamit yung unclaimed na katawan para pagkakitaan nyo. Alam mo, pareho lang tayo ng gusto.
Pareho nating ayaw may ibang makaalam na nandito yung babaeng sinasabi ko.
Eh sir, bakit po ba ayaw niyong may makakita sa kanya?
Yan ang sagot sa mga tanong mo.
Ang daming sagot nito, sir.
Madadagdagan pa yan. Basta masigurado mo sa akin na madispatcha mo ang babaeng sinasabi ko. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, boss. Eh kung gusto niyo, boss, gawin nating abo para walang makakilala sa kanya.